Nagpartisipar ang halos labing-sais tanan ka mga kabanwahanan sa ginpatigayon sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga Operational Readiness Simulation Exercise. Sa interview sang Bombo Radyo kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, iya ginpahayag nga ini nga tikang sang P D R R M O ang ginhiwat agod masiguro nga may insakto nga ihibalo ang ilang mga responders sa bisan anuman nga emerhensya. Dugang pa niya nga sa tion sang kalamidad, dako ini nga benepisyo sa mga tawo nga nagakinahanglan sang ila serbisyo. Sa bulig man ni Iloilo Governor Arthur Defensor Junior, nangin posible ang mga buluhaton sang ahensya agud mahatagan sang mas maayo kag mas, mas madasig nga serbisyo ang tagsa ka Ilonggo nga nagakinahanglan sang bulig.
To test the skills, no, sang aton mga responders, sang aton mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices. Uh, at the same time, magka-muscle memory sila, no, sang ila mga what they have learned, because we have been spending a lot for capacity buildings, for trainings sang aton mga responders. Uh, even though job order lang na sila or contract of service ang aton mga responders, but still the same, they they value the the, the service nga mahatag nila sa sa aton mga pumuluyo. Kung tanawon mo, daw daw kadako gid ini sang pwersa niya, pero kung magsulod ang bagyo, ang kalamidad, kag kung ano nga problema sa ilang mga kabanwahanan, amo lang gid ni sila ang magahulag.